Guys, magandang pagbabalik po. Ito nga po at meron tayong pag-uusapan eh, si Colonel Bosita po, yung sa party list. Si Congressman ay nakahuli po ng mga MMDA naglalabag sa kautusan tungkol sa traffic. Mga tumatambok ng mga nakamotorsiklo na walang plaka, illegal na plaka. Ito nga po at hindi niya nakapagpigil si Colonel Bosita at napagsabihan niya dito ang pinuno ng MMDA na si Colonel Nebrija. Tara, panoorin po natin guys.
Napanood po ninyo ay naganap kahapon along EDSA, malapit po sa MMDA. Naalala ko lamang po si Colonel Nebrija na kapag siya ay may nahuhuli na ordinaryong motorista, ito po ay kanyang ipinopost sa Facebook at sinasabing mga kamote riders. Hindi maganda ang ginagawa mo na hinuhuli ninyo ang mga motorista na may paglabag pero ang inyong mga enforcers ay hindi ninyo nasusupil. Matagal ka na sa MMDA pero hanggang ngayon tingnan mo naman ang inyong mga enforcers. Matagal ko nang pinupuna yan pero walang pagbabago. Sana ayusin mo at disiplinahin mo ang inyong mga tauhan. Hindi maganda ang inakaya-kaya mo lamang ang mga ordinaryong motorista. Mababa ang respeto ng mga motorista sa hanay ng mga tagapagpatupad ng batas. Dahil kayo mismo hindi po marunong sumunod sa batas na ipinatutupad ninyo. Ito po ay walang personalan. Pinararating ko lamang po sa iyo. Unahin mo muna po ang inyong mga enforcers. Supilin ninyo at inyong disiplinahin.
No, Colonel, natauhan ka ngayon. Sita kayo ng sita ng mga riders. Yung pala. Yung mga tauhan nyo, unang lumalabag sa kautosang trapiko. Ayan, matuto sana kayo. Mahiya naman kayo, uy.